Pinaplano ng kampo ni Cassandra Li Ong, ang authorized representative ng Lucky South 99, para naman questionin ang patuloy na pagkakakulong niya doon sa Correctional Institution for Women dyan sa Mandaluyong City. Matatandaan ay pinag-utos nga ng House Quad Committee ang pagdetine kay Ong dyan sa naturang pasilidad may kinalaman sa investigasyon sa isyu ng ilegal na operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operators. Ayon sa abogado ni Ong, na si Attorney Ferdinand Topacio, irregular ang pagkakalagay umano kay Ong sa naturang bilangguan na isa umanong executive facility. Kini-question din niya ang kinalaman ng lehislatura para iutos ang pagkulong sa isang individual sa pasilidad na hindi naman sakop ng kanilang departamento. Ang Correctional Institution for Women ay isang prison facility para yan sa mga kababaihan na convicted sa anumang kasong kinakaharap. Sinabi ni Attorney Topacio na ito ay hindi detention facility para sa mga na-cite in contempt dyan sa Kamara. Kinwestiyon din ng naturang abogado ang pag-aresto kay Ong nang dumating sa bansa na dinala sa National Bureau of Investigation. Kaugnay nito, sinabi nga ni Topacio na pinaplano nila na kwestiyonin ang patuloy na pagkakakulong kay Ong sa harap na rin ng mga sitwasyon at remedyong legal kagaya na lamang ng paglapit sa Court of Appeals o kaya sa Korte Suprema at sa level ng Regional Trial Court kung hindi uutos ng House Quad Committee na palayain itong si Cassandra Li Ong. Sa kabila nito ay umaasa naman si Topacio na palalayain ng kusa ang kanyang kliyente para naman sa humanitarian reasons dahil nga sa kondisyong kalusugan nitong si Cassandra Li Ong.